Ang pag-angat ni Austin Reaves ngayong season ay posibleng magdulot ng malaking desisyon para sa Los Angeles Lakers, isang hakbang na maaaring magtakda ng direksyon ng kanilang hinaharap. Hindi nagsimula ang season gaya ng inaasahan ng Lakers. Muling tinamaan ng injuries ang team, kung saan parehong sina Luka Doncic at LeBron James ay na-miss ang mga unang laro. Para sa isang roster na umaasa ng husto sa kanilang mga superstars, ganitong sitwasyon ay kayang yumanig sa kumpiyansa ng buong grupo. Pero sa gitna ng lahat ng iyon, isang manlalaro ang umangat at ginawang oportunidad ang kahirapan, Austin Reaves. Grabe ang pinapakita ni Reaves. Ang kanyang energy, kumpiyansa, at scoring ay nagdala sa kanya bilang pinaka-consistent na sandata ng Lakers ngayong unang bahagi ng season. Habang sina Luka Doncic at James ay bumabalik sa porma, si Reaves ang nagbuhat sa team, at sa proseso, unti-unti siyang nagiging tunay na bituin sa Los Angeles. Sa ngayon, may average siyang 35.8 points, 6.8 rebounds, 8.5 assists, at 1.8 steals kada laro, habang pumapalo sa 57.3% field goal at 42.9% 3-point shooting, naglalaro ng halos 38 minuto bawat gabi. Superstar numbers yan, production na hindi pwedeng balewalain ng kahit anong koponan sa liga. Para sa dating undrafted rookie na halos magmakaawa para sa roster spot, napaka hindi pangkaraniwan ng ganitong pag-angat. Pero kasabay ng pagtaas ng kanyang value, nagsisimula ring mabuo ang isang potensyal na dilema para sa Lakers management. Ayon kay Sam Amick ng The Athletic, maaaring kailanganin ng Lakers gumawa ng mabigat na desisyong pinansyal at pang-estratehiya tungkol sa kinabukasan ni Reaves. Kaya nilang higitan ang kahit anong alok sa kanya sa susunod na Hulyo, pwedeng umabot sa US$240 milyon sa loob ng 5 taon. Pero gusto muna ng front office makita kung paano siya babagay kay Luka Doncic sa buong season. Ayon kay Amick, hindi naman dapat problema ang pera, lalo na't si Mark Walter, ang bagong may-ari na kilala sa malalaking gastos sa LA Dodgers, ay bumili ng majority stake sa franchise nitong Hunyo sa halagang US$10 bilyon. Napakahalaga ng puntong iyon. Ang pagpasok ni Walter ay senyales ng bagong panahon ng pinansyal na kaluwagan para sa Lakers. Kilala siya sa hindi pag-atubiling gumastos para sa championship. Kaya posibleng mas madali para sa Lakers mag-commit ng pangmatagalan kay Reaves. Pero hindi lang pera ang konsiderasyon dito, kasama rin sa usapan ang chemistry, fit, at long-term vision ng franchise. Marami ring nakikitang pagkakahawig sa sitwasyon ni Reaves at ni Jalen Brunson, na noong 2022 ay umalis sa Dallas Mavericks para sumama sa New York Knicks. Naging all-star si Brunson at nagdala ng bagong buhay sa Knicks, pero para sa Dallas, malaking kawalan iyon, lalo na para kay Luka Doncic na nawalan ng maasahang backcourt partner. Maaring mangyari rin iyon sa Lakers. Si LeBron James ay 40 years old na at papalapit na sa twilight ng kanyang career. Lumalakas ang posibilidad na asa na lang ang franchise kay Luka Doncic bilang tanging superstar. Kung magpatuloy ang pagnining ni Reaves at magdesisyong subukan ang free agency, Para humanap ng team kung saan siya magiging pangunahing leader, mahihirapan ang Lakers sa aspeto ng kompetisyon at budget. Gayunman, sinasabi ng mga nakakakilala kay Reaves na hindi lang pera o fame ang nagtutulak sa kanya. Dokumentado na ang kanyang kagustuhang manalo at ang koneksyon niya sa Lakers organization. Paulit-ulit niyang ipinapahayag ang pagmamahal niya sa paglalaro sa Los Angeles at ang pasasalamat sa suporta ng team at ng mga fans. Kung maabot nila ang elite level, sapat na iyon para mapanatili siya, dagdag ni Amick. At tandaan, ilang beses nang tinanggihan nina Jeanie Buss at Rob Pelinka ang mga trade offer kapalit ni Reaves, na patunay kung gaano kalaki ang tiwala nila sa kanya. Ang ganitong klase ng loyalty ay bihira sa modernong NBA, kung saan madalas isakripisyo ng mga teams ang young talent para sa instant upgrades. Pero nakuha ni Reaves ang kanilang tiwala, hindi lang dahil sa stats, kundi dahil sa attitude at work ethic niya. Naging paborito siya ng fans, steady presence sa locker room, at simbolo ng kinabukasan ng Lakers pagkatapos ng LeBron era. Bago magsimula ang season, marami ang nagdududa kung worth it ba talaga si Reaves sa higit US$30 milyon kada taon. Marami ang tumingin sa kanya bilang solid role player lang, hindi cornerstone. Pero ngayon, ibang usapan na. Sa ganitong performance, baka US$30 milyon ay kulang pa. Posible na umabot pa siya ng US$40 milyon o higit pa bawat taon. Ang ganitong pagtaas ay parehong oportunidad at panganib para sa Lakers. Sa isang banda, nakapag-develop sila ng homegrown star na swak sa laro ni Luka Doncic at may liderato tuwing gabi. Sa kabila naman, kailangan nilang siguraduhin na handa silang magbayad at magbuo ng roster na kayang lumaban para sa titulo. Pinapahalagahan ni Coach JJ Redick ang consistency, chemistry, at balance para manatiling kompetitibo ang team sa Western Conference. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, nag-adjust ang Lakers sa mas fluid na offensive system na nagbibigay kay Reaves ng freedom, habang sina Luka Doncic at James ay nananatiling aktibo bilang playmakers. Sa kasaysayan ng Lakers, marami ng star ang dumaan at umalis, pero ang kaso ni Austin Reaves ay kakaiba. Hindi siya superstar na galing sa ibang team, siya ay produkto ng kanilang sariling sistema, isang manlalarong pinaghirapan ang bawat minuto sa court, at ngayon ay isa na sa mga pinakamaimpluwensyang guard sa buong liga. Sa ngayon, nakatutok pa rin ang Lakers sa pagbangon mula sa mga injury at pagbuo ng momentum. Pero sa likod ng lahat, unti-unting nabubuo ang isa sa pinakamahalagang desisyon sa kasaysayan ng team. Si Austin Reaves ay masyado ng mahusay para ipagsawalang bahala, at kung paano siya mapapanatili ng Lakers sa purple at gold, iyon ang maaring magtakda ng kinabukasan ng basketball sa Los Angeles. Nakahanap ang mga manlalaro ng Lakers ng kakaibang, pero surprisingly epektibong, paraan para tulungan si DeAndre Ayton maabot ang dominasyon na alam nilang kaya niyang ipakita. Matapos ang explosive niyang 22 points at 15 rebounds laban sa Sacramento Kings noong linggo, Ramdam ng lahat na nagsisimula na si Ayton magpakita ng mga senyales ng pagiging star na minsang dahilan kung bakit siya naging No. 1 overall pick. Si Lakers head coach JJ Redick ay hindi nagtago ng paghanga. Tinawag pa nga itong best game ni Ayton bilang Laker at isang patikim ng kung ano ang kaya niyang ibigay sa isang championship caliber team. Pero kahit gaano kaganda ang performance na yon, nananatiling hamon ang consistency. Ayon kay Dak Nguyen ng Los Angeles Times, ang pabago-bago ni Ayton sa mga nakaraang taon ang dahilan kung bakit naka-sign lang siya ngayon sa isang 2-year, US $16.2 milyon na kontrata. Malayo sa malalaking long-term deals na kadalasang nakukuha ng top overall picks sa ganitong yugto ng kanilang career. Hindi kailanman naging issue ang talento ni Ayton. Ang tanong lagi ay tungkol sa kanyang drive, focus, at willingness na magbigay ng 100% effort gabi-gabi. Doon pumasok ang mga bagong teammates niya. Ginamit nila ang humor, pang-asar, at kulitan bilang paraan para ilabas ang best version niya. Ayon pa kay Nguyen, naging bahagi na ng team culture ng Lakers ang pagtutukso kay Ayton. Natuklasan nilang mas tumutugon ang big man hindi sa sermon o matinding kritisismo, kundi sa magaan pero kompetitibong trash talk na pinananatili siyang alerto at engaged. Madalas siyang asarin kapag natalo sa opening tip o kapag na-box out siya. Sa practice, binibiro siya ng mga kakampi, sumisigaw ng mga joke mula sa bench, at laging pinapanatiling masaya pero intense ang energy, at sa isang kakaibang paraan, epektibo ito. Sinusubukan ng teammates niyang abutin ang mga unique na bahagi ng personality ni Ayton. Ayon kay Nguyen, pinananatili nila siyang motivated sa pamamagitan ng walang tigil na pang-asar. Aminado naman si Ayton na napapansin na niya ang pattern, at okay lang sa kanya. "Sobrang halata na trend na siya, kasi hindi ako tinatantanan hanggang nasa court na kami. Saka lang nagiging seryoso," sabi ni Ayton. "Sabi ko nga, ah, ganito pala gusto nyo. Gusto nyo akong painitin, gusto nyo akong magising. Gusto ko yon. Ibig sabihin, nakikilala na ako ng teammates ko, matagal na rin mula nung huli kong maramdaman na ganun ka-care ang mga kasama ko." Ang linyang iyon, kung saan talagang nagmamalasakit ang mga kasama mo, nagpapakita kung nasaan si Ayton sa mental state niya ngayon. Matapos siyang magpalipat-lipat ng team, at paulit-ulit na batikusin tungkol sa effort niya, ngayon ay napapalibutan siya ng mga kakamping tunay na gustong tulungan siyang magtagumpay. Para sa Lakers, hindi lang ito tungkol sa stats, kundi sa paglabas ng enerhiya, emosyon, at presensya niya sa loob ng court. Isang second sa laban kontra Sacramento ang perpektong halimbawa ng gusto ng Lakers na makita sa kanya. May 5 minuto pa sa ikaapat na quarter, nagmintis si Ayton sa jumper, agad lumaban para sa rebound, at saka sumabog sa isang malakas na two-handed dunk kay Domantas Sabonis. Humayo ang buong crowd, at halos sumabog sa sigawan ang Lakers bench. Para kay forward Jared Vanderbilt, nakilala sa hustle at effort, Iyon ang eksaktong klase ng intensity na hinihintay nila. "Yun na yon, bro," sabi ni Vanderbilt. "Alam kong meron siya niyan. Yung energy na binago niya, mula sa pagkuha ng rebound hanggang sa malakas na dunk, sobrang crucial yon. Nilabas niya yung intensity, at yan ang gusto naming makita sa kanya gabi-gabi." Malinaw sa Lakers, kapag naglalaro si Ayton ng may ganong apoy, nag-iiba ang buong laro. Ang laki, atletisismo, at rim protection niya ay nagbibigay sa Los Angeles ng tunay na presence sa loob. Isang bagay na bihira na nilang makuha simula nang umalis si Anthony Davis. Kapag nakafocus si Ayton, nagiging mas delikado ang Lakers sa magkabilang dulo ng court. Maaring kakaiba ang approach na ito, pero ito na ang naging identity ng grupo. Sina LeBron James, kahit 40 years old na, ay patuloy na bumubuo ng locker room atmosphere na puno ng accountability at camaraderie. Laging may asaran, pero may respeto. Sa isang tulad ni Ayton, na dati parang walang koneksyon o motibasyon, ito marahil ang eksaktong environment na kailangan niya. Pati coaching staff, pinanghahawakan ang ganitong style. Si JJ Redick, sa unang taon niya bilang head coach, ay nakafocus sa komunikasyon, kompetisyon na may kasiyahan, at pagtitiwala. Malinaw ang mensahe niya, hindi sapat ang talento. Ang tunay na nagkakaiba sa magaling at sa mahusay ay consistency, energy, at attitude. Ang susunod na hamon ni Ayton ay patunayan na hindi one-time thing ang performance niya noong linggo. Naniniwala si Redick at ang Lakers na kung madadala niya ang parehong intensity gabi-gabi, napakataas pa ng ceiling niya kahit sa puntong ito ng career. Sa ngayon, gumagana ang formula, mga biro, pang-asar, at kulitan sa locker room, bahagi na ito ng proseso. At habang patuloy na tumutugon si Ayton, nakikita ng Lakers ang mga piraso ng dominant big man na inasahan nilang makuha nang dalhin siya sa Los Angeles. Tulad ng sabi ni Vanderbilt, "Hindi namin kailangan maging perfect siya. Ang gusto lang namin, maglaro siya ng may puso, manatiling agresibo, at dalhin yung energy. Kapag ganun siya, lahat ng bagay kusang sumusunod." Kung mapapanatili ng Lakers si Ayton na motivated sa kombinasyon ng humor at kompetisyon, posibleng natagpuan na nila ang susi para i-unlock ang isa sa mga pinaka-intriguing at minsan nakakainis big men sa buong liga. At kung mangyari yon, malaking problema yan para sa buong NBA. Mukhang malapit nang muling buhayin ng Los Angeles Lakers ang interest nila kay Utah Jazz center Walker Kessler. Isang galaw na, ayon sa maraming insiders, ay parang question lang ng oras bago mangyari. Bagamat medyo tumahimik ang mga usapan tungkol sa posibleng trade kay Kessler nitong mga nakaraang linggo, hindi pa rin tuluyang nawala ang ingay. Ang fourth-year big man ay nananatiling isa sa mga target ng Lakers, habang patuloy nilang hinahanap ang pangmatagalang solusyon sa posisyon ng center. Ayon sa ulat ni Jake Fischer ng Bleacher Report, dapat abangan ang pangalan ni Kessler habang umuusad ang season at papalapit ang off-season. Sa isang live stream, ipinaliwanag ni Fischer kung paano maaaring maapektuhan ng sitwasyon sa salary cap ng Lakers ang mga susunod nilang galaw sa roster. Mula kay Walker Kessler hanggang kay Jalen Duren at iba pang centers na magiging available sa market sa susunod na taon, Nakikita ng mga kalabang teams at agents ang Lakers bilang isang franchise na patuloy pa ring naghahanap ng kanilang center of the future, paliwanag niya. Hindi mahirap maintindihan kung bakit. Si DeAndre Ayton, na kasalukuyang starting center, ay naglalaro ng maayos simula nang sumali siya sa Los Angeles. Pero ang kanyang 2-year deal ay nagbibigay sa Lakers ng kalayaan at ng puwang para sa mas malalaking pagbabago. Maganda ang performance ni Ayton ngayong season, pero mukhang hindi pa rin kontento ang management. Ang plano ng front office ay malinaw: panatilihin ang financial flexibility ngayong taon para makagawa ng malaking hakbang sa susunod na summer. Si Kessler, na 24 anyos pa lang, ay eksaktong uri ng player na hinahanap ng Lakers, bata, elite rim protector, at patuloy pang nade-develop sa opensa, pero handa ng maging defensive anchor. Ang kombinasyon niya ng laki, agility, at efficiency ay ginagawa siyang isa sa mga pinaka-interesanteng batang big men sa NBA ngayon. Nagkaroon ng pagkakataon ang Jazz na bigyan siya ng early contract extension nitong off-season. Pero hindi sila nagkasundo. Dahil doon, malaki ang posibilidad na maging restricted free agent si Kessler pagkatapos ng season, na magbubukas ng pinto para sa mga teams gaya ng Lakers na magbigay ng malaking alok. May karapatan pa ring i-match ng Utah ang anumang offer. Pero hindi garantiya na kaya nilang makipagsabayan kung tumaas ang bidding. Sa unang bahagi ng season, naglalaro si Kessler na parang isang breakout star. May average siyang 16.7 points, 9.7 rebounds, 3.3 assists, at 2.7 blocks kada laro, lahat career highs. Nakakagulat din ang efficiency niya, 85% field goal at 75% three-point shooting. Sa buong liga, tanging si Victor Wembanyama lang ang may mas mataas na average sa blocks. Sa ganitong klase ng production, natural lang na maraming teams ang maengganyo. Para sa Lakers, na inaasahang magkakaroon ng malaking cap space sa susunod na off-season, perfect ang timing. Si LeBron James, 40 anyos, kasama sina Rui Hachimura at Gabe Vincent, ay may mga kontratang matatapos na, na magpapalaya ng malaking salary space. Ang pera na iyon ay pwedeng gamitin para kunin si Kessler, isang batang player na pwedeng lumago kasama ng koponan at maging defensive cornerstone ng franchise sa mga darating na taon. Simula nang umalis si Anthony Davis, patuloy pa ring naghahanap ang Lakers ng long-term na solusyon sa center position. Habang si Ayton ay nagbibigay ng pansamantalang sagot, alam ng management na ang susi sa panibagong championship run ay nasa consistency sa loob ng paint. Sa edad, depensa, at potential ni Kessler, perpektong tugma siya sa direksyong gustong tahakin ng Lakers, lalo na kung magta-transition na sila mula sa LeBron roster papunta sa mas batang core. Para sa Utah, maaaring maging malaking pagkakamali ang hindi agad pag-extend kay Kessler. Kung ipagpapatuloy niya ang ganitong level ng laro, tiyak na tataas pa ang market value niya. At kapag nangyari iyon, posibleng malagay ang Jazz sa bidding war na hindi nila kayang sabayan, isang setback para sa rebuilding team na nakatutok kina Lauri Markkanen at rookie Kyle Filipowski. Sa kabila nito, mula sa perspektibo ng Jazz, maganda pa rin ang progreso ni Kessler ngayong season. Mas bumuti ang chemistry niya kay Markkanen, tumaas ang bilang ng assists, at nananatiling elite ang timing niya sa shot blocking. Sa madaling salita, handa na siyang gumawa ng panibagong leap, at ito mismo ang dahilan kung bakit siya napaka-attractive sa Lakers. Sa panig naman ng Los Angeles, malinaw na long-term strategy ang gamit nila. Sina Coach JJ Redick at GM Rob Pelinka ay kilala sa pagiging mahinahon at strategic, naghihintay ng tamang pagkakataon bago kumilos. At sa sitwasyong ito ni Kessler, mukhang swak na swak iyon sa plano nila. Habang lumalawak ang salary flexibility at lumilinaw ang pangangailangan nila sa isang batang dominant big man, lahat ng senyales ay tumuturo sa Lakers bilang isa sa magiging aktibong kalahok sa center market. Sa ngayon, nakatuon pa rin si Kessler sa kanyang papel sa Utah. Pero habang umuusad ang season at bumabalik ang mga trade rumors, mahirap hindi mapansin na parang papunta sa Los Angeles ang direksyon ng kanyang hinaharap. Kung mangyayari man ito sa pamamagitan ng trade o free agency, hindi pa sigurado. Pero isang bagay ang malinaw, tutok ang Lakers. At kung ipagpapatuloy ni Walker Kessler ang ganitong klase ng laro, posibleng ito na ang susunod na malaking galaw ng Purple and Gold sa susunod na summer. Dahil sa isang liga kung saan napakahalaga ng elite rim protectors, at habang patuloy pa ring naghahanap ang Lakers ng kanilang susunod na defensive anchor, maaaring si Walker Kessler na nga ang missing piece na matagal na nilang hinihintay.